Hello mga sir, A D B naman yung ating uh, gagawin. At ang uh, issue kasi nito mga sir ay uh, ito, paandarin natin. Okay, napandar ko na. Hindi ko na pinakita yung pagpaandar ko kasi si A D B dito ko lang pipihit. Sa kabila hindi siya pwede. At uh, hawak ko yung camera, kaya ano, uh, hindi ko siya naipakita. Ito yung problema ng A D B na to. At uh, marami raw nagsasabi, segunyal bearing or crankshaft bearing daw yung problema nito mga sir. Yan yung gragger na yan, oh. Yung akala mo mayroon siyang sumasabit na bakal sa loob. Kasi yung tinutukoy nilang crankshaft bearing, kapag yun naman ang sira mga sir, ang uh, tunog nun, yung tunog big bike. Para may humuhuni. Yun yung segunyal bearing. Pero yung ganitong tunog mga sir, yan, parang gargar. Okay, tanggalin mo natin yung upuan para mas marinig na rinig. At tanggalin natin yung upuan para rinig na rinig na. Patay muna natin. Okay, ito mga sir, tanggalin na natin yung uh, upuan. At uh, ito yung tunog. Ayan, gargar na yan mga sir. Oh. Yan yung aayusin natin. Kapag uh, ganyan yung problema ng motor nyo at sinabi sa inyong crankshaft, bearing, mag-cross bearing muna kayo doon. Kasi hindi yan ang problema. At ang problema niyan, yung camshaft. Yan yung pupuntiryahin natin. Siyempre sa A D B mga sir, hindi, hindi yan tulad ng uh, click na kaya mong dukutin, kung pwede sa click. Sa A D B, hindi siya kayang dukutin. Kaya matik, paghihiwalay natin yung makina, pero hindi natin wawalwalin yung block saka yung cylinder head para hindi na gumastos ng malaki yan si sir. Ang uh, pupuntiryahin lang natin dyan, yung camshaft, pero kailangan paghiwalay natin yung makina. Kaya paghihiwalay na natin to para matanggalan natin at patayin natin yung makina para hindi uminit. Medyo maraming kalasin pero mas maganda pa rin itong pagkalasin kaysa kay uh, A D B na one sixty. Medyo mahirap sa one sixty. Halos tatanggalin pa yung flarings doon para matanggal yung sakit ng E C U. Dito, dito lang stator. Tatanggal saka yung mga brake hose. Ayan, tatanggalan na natin yan. Okay, tanggalin mo na. I-shortcut na natin para hindi na lumaki or humaba yung video natin.
Okay, ito. Napaghiwalayan natin yung ano, chassis saka yung makina. At uh, ayan yung forma ng ano, chassis natin. <clears throat> At uh, dito naman, ang uh, gagalawin na natin ito, tatanggalin natin yung water pump, tsaka tatanggalin natin yung rocker arm para mahugot natin yung camshaft. Itong head saka yung block, hindi na natin pakikialaman yan. Dito lang sa ibabaw. Kahit yung tambutso, ayan, hindi natin tatanggalin yan.
Naman, di
Ito mga sir, ha, mapapansin niyo yung kanyang cylinder head, makinis. Maalaga sa langis ng may-ari. Kaso nga lang, pagdating sa pisa din, meron din mga may limit lang sa tagal. Kaya hindi rin natin talaga masabi. Natanggalan natin yung cover. Susunod yung gagawin, itatap din nyo na. Dapat nakarelax yung rocker arm na intake saka yung exhaust. Kapag kumuha naman kayo ng top dead, dito, mayroong kuntil dito. Hindi itong kuntil na ito mga sir, ha? Hindi yan. Dito. Nakasimangot si Kapulong. Sunod natin yung water pump saka yung water joint na tatanggalin. Ingat-ingatan nyo lang tong water joint. Madalas nga napuputol dito. Lalo na kapag ka napabayaan nyo sa coolant, napuputol yung mismo sa loob. Yun yung tinatawag na overheat na. Singkitin nyo yung, ano, yung water pump, gilid-gilid. At uh, wala namang maisira dyan. At uh, ganyan din talaga ang gagawin. Kapag magtatanggal ng water pump, sinusungkit talaga yan. Kasi hindi kayang uh, hilahin. Lalo kung uh, first time lang mabubuksan, matagal na hindi nabuksan, medyo may, may kahirapan talaga. Yung nasisira sa ano dito, yung bearing niya. Kaso kung i-compare mo na lang din kung magkano yung paggawa, pagpalit ng bearing at magkano yung bearing, kung magkano bili mo sa ano?
one two fifty-five.
one to fifty-five yung camshaft. Yan, one to fifty-five yung camshaft. Ang nilagay natin pang click na one fifty dahil uh, pares lang din naman sila, kahit sa makina pares lang din. Magkaiba dito, tapos yung panggilid niya magkaiba, mas malaki yung one fifty. Pero sa segunyal, block head pares lang ng ano, one fifty na click.
Tapos uh, luwagan natin yung tensioner. Dahil uh, cam gear lang yung tatanggalin natin dyan. Tsaka tatanggalin natin yung mga rocker arm. Tuktok mo. <clears throat> Okay, tanggalin natin yung uh, rocker arm. Sunod naman natin itong tatanggalin. Yung lock ng ano to, ng camshaft. At uh, ipapakita ko sa inyo yung uh, problema nito kasi si customer ayaw maniwala sa akin na camshaft yung problema. Gusto niya yung segunyal ang problema. Yun daw yung papalitan namin. Eh, sabi ko, <laughs> i-camshaft lang yan. Kaya tanggalin na natin. Ayaw mo ng ano, ayaw mo ng murang gastusan ah. Gusto mo yung malala ah.
Mayaman. <laughs> Mas mahal si Pedro.
Okay, tanggalin natin yung uh, tornilyo.
Kaysa sa
Tapos ikutin nyo yung ano, yung cams. Dahil yung kanyang uh, itlog dapat nasa taas para maalis nyo. Patay mo. Yan, yan, yan. Sungkitin natin. Sige pa. Lalabas na yan. Mhm. Okay, yan. Lalabas na natin.
Okay, ito yung ito yung camshaft. At uh, ito, wala namang problema. Goods na goods. Ang problema lang nito mga sir ay bearing ito. Yan. Kapag ka umikot to, maririnig mo agad yung ingay. Ayan, oh, magaspang. Tapos dito. Yan. Kaya ito lang ipapalitan natin. Ah, revisahin mo para makita mong tama ako o tama siya. Okay, kung, eh, kunin mo yung ano, yung bago, pagkumparahin mo para kahit papaano, meron ka rin ideya.
Ah,
Eh, ang gusto mo kasi yung segunyal lang papalitan natin eh. Tanggalin mo sa plastic, tanggalin mo sa plastic.
parang si Boy Basilio na. Si Daniel Pagod palitan.
Yan, oh. Pagkumparahin mo.
Boy Basilio.
Ano ba, smooth?
Madalas yan, mahilig sa si Daniel yan.
Ah, yan.
Kaysa yung isa.
Malagyan. Okay. Ito yung bago natin mga sir, kung mapapansin nyo, wala siyang play. Wala. Tapos yung ikot niya, yun, swabing-swabe. Ito, wala. Kasi kapag ka hawak nyo yung cams na defective sa bearing, kahit paikutin nyo ng ganyan, mararamdaman nyo talaga yung ano, yung gar-gar. May mas malala pa nga ito eh. Kahit pa paano, uh, hindi siya ganun kaingay ito. Hindi tulad nung ano, yung na-vlog natin na kulay puti, iba, kulay puti yon na sobrang ingay. At uh, pinipresyohan siya ng seventeen thousand sa pag-aayos doon. Nagastos lang sa amin yung camshaft lang saka yung ano, yung labor lang, saka coolant, langis. Kasi pinachange oil niya na rin. Kaya ayan, sasalpakan natin kung ano yung ginawa nating pagtanggal sa cams or pagbalik, ganun nyo pa rin iya ano. Medyo may kahirapan na rin sa pagbalik nito mga sir kasi gawa ng hindi natin nahahawakan yung pinakadulo nito, kaya tiyagaan talaga hanggang sa may tuwid nyo. Pero kung ito natatanggal, ginanon nyo siya, mas madali kasi ibabagsak nyo lang. Hindi natin pwedeng gawin ng ganon dahil uh, tatanggalin to, gagastos lalo si, ano, si sir. Kaya hindi natin pwedeng pagastusin na pagastusin kung alam mo naman natin na yun to lang problema niyan, yan lang yung gagawin natin.
Oo.
Pero kung gusto niyang ipawalwal to, pwede naman.
Tama.
So, pinaandun na.
O nasa ano, hinila talaga.
Ayaw pumayag.
Na?
Pumayag.
Ayan, nalagyan natin isang rocker arm.
Oo, tinawaran ko yung eight hundred.
Ito, binigay ko.
Binigay mo na.
Tapos, ang gagawin nyo dyan, susukatan nyo pa rin ng valve clearance yan kasi kapag bago yung cams natin, matik po na magbabago rin kanyang sukat ng valve
Saan mo dinadala pag ay,
Smoky Mountain.
clearance.
ah, Portilia.
Ay sila, sa Manila. Smoky Mountain.
Layo ah.
Ang uh, gagawin yung sukat dyan, zero point zero ten millimeter at zero point
Ang layo.
Buti na lang, nung, nung, nung kinuha na, sumabay na ako sa ano, sa store nila,
zero four two four millimeter naman sa exhaust.
Ah,
Kung gusto niyo makita yung uh, standard or sukat or batayan kung uh, paano kayo magsukat, buksan nyo lang yung U-box, doon nyo makikita yung uh, sukat, yung saktong-sakto.
oh, para hindi na ako mahirap. O, sumabay na ako, hindi ko nakapark na, hindi ko na, ano, mga iba kasi nakapark pa. Oh, ako na, sumabay dapat. Wala na, binigay ko na. Awalis na.
kasi pag pinatagal mo.
Ayan, susukatan naman ng kapulong.
Ay, sukat, sukat.
Kasi, ayan.
Oo, sukat.
Ayan.
Ah, may sukat na, hindi basta-basta yung ano ko rin.
Maluwag. Siyempre, feeler gauge yung gagamitin natin. Huwag tayong gumamit ng ano, feeling gauge. Yung feeling gauge, yung kuko. Tapos sa baba naman, exhaust. zero point zero two four naman yung sa baba. Okay, balik mo na yung water pump. Para may sampahan natin. After natin mapinturahan yung magneto. All goods. Ayan, sasampahan natin. At uh, maya maya na yung magneto. Basta pinaka-importante, may sampa muna natin yung makina. Mga assemble. Okay, ito mga sir, napagsama natin yung chassis saka yung makina. At uh, naikabit na rin natin yung mga sensor. Tulad ng mga wire. At uh, ayan, napinturahan na rin natin yung kanyang uh, magneto. Nalinisan din yung stator. Binabalik na lang yung pan. Para matesting natin pan rin kahit saglit lang. Kung same pa rin yung tunog. Bago nung bago natin ito kinalas. Puro pinaghiwalay. Okay, pandari mo. Okay, ito rin yung tunog niya ngayon. Malayo na dun sa kanina compare sa uh, ngayon. Okay, patay mo na dahil walang coolant para hindi masira yung water pump. At uh, mamaya, paandarin natin uli. Uh, pagka nalagyan na natin ng, ano, ng coolant o nalagyan na natin yung radiator.
Cinco.
Yung ano, Rookie of the Year. Yung tabi.
Okay, ayan, nabalik na rin yung ano, upuan. At uh, pandarin mo nga. Yan yung may-ari. Ayan o. Sabi may-ari. Ah, ito pala. Dahil, patay mo sakit eh. Ah, ito yung tunog ng makina na pinagkukulitan ng may-ari nito na segunyal yung problema. <laughs> Ayan, tahimik na tahimik na. Back to stock na ulit. Yan. Kapag ka ganun yung tunog ng motor ninyo, huwag kayong maniwala kaagad na segunyal ang problema or segunyal bearing mga sir. Camshaft kaagad ang punteriyahin nyo. Mapa A D B, click one two five, click one fifty, same ang tunog kapag ka narinig nyo yung ganun. Same ang problema. Uh, all goods na. Makakabiyahe na to. Hindi, hindi na pagastos ang malaki. Baka singilin ka ng seventeen thousand. Okay, ganun lang gawin nyo mga sir, ha? Sakaling ano, uh, ganun yung problema ng motor ninyo. At least meron na kayong ideya mga sir.